Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow, sana all! Para sa mga bagong benepisyaryo, para sa mga bagong miyembro ng Blu Card at mga senior citizens na nagpalit ng GCash number, heto na! Ang Proud Makatizen Portal ay bukas pong muli sa January 27, 2025 hanggang February 10, 2025 para sa pag-update ng inyong GCash account at iba pang mga detalye. Para mag-update, sundin po ang instruction na nasa larawan, siguraduhin pong tugma ang mga impormasyon sa inyong GCash account at Blu Card. Para sa mga katanungan, maaari po kayong tumawag sa kanilang numero sa 8870-1634. Upang makapag-update, pumunta sa proudmakatizen.com at i-click ang Blu Card Seniors Update. Pangalawa, i-type ang Blu Card ID number at apelyido ng senior, pindutin ang search button. Pangatlo, punan ang mga impormasyon na hinihingi sa online form, tulad ng buong gitnang apelyido o middle name, GCash number ng Blu Card holder, birthday ng Blu Card holder, kumpletong address ng Blu Card holder, siguraduhin tama ang mga impormasyon at updated ang inyong GCash number na ilalagay. Pang-apat, pagkatapos pindutin ang submit button. Paalala, para lamang po ito sa mga senior citizens na nakatira sa Makati.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!